Welcome back mga kabukid at tulad ng alam nyo, mahigit isang buwan na kaming walang update sa vlog namin. I-share ko lang yung dahilan kung bakit. It's because kinasal na kami ng asawa ko. Yan. Dalawa na yung singsing natin. Singsing sa pagkabinata at nung nag-asawa na. <laughs> So, December, kinasal na kami. November, actually, nagpe-prepare na kami. Yun yung dahilan kaya wala na kami mga naipapost na update tungkol sa farming na ginagawa namin. So, 2022, New Year na. At bagong simula. Simula ulit kami mag-post ng videos sa vlog namin para ma-share namin yung mga experiences namin, pati yung mga tips na natututunan namin, mga learnings sa pag-transition sa farming business. Kung interested kayong makita yung video ng kasal namin, ililink ko yung video sa description at ilalagay ko na rin dito sa cards natin dito sa video para pwede nyo makita kung curious kayo. So kung magkano yung gastos, medyo malaki. Yung mga single dyan, paghandaan nyo na. By the time siguro na ikakasal kayo, alam natin yung inflation rate. Da, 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 pataas ng pataas <laughs> habang tumatagal. So mas maraming pera yung kailangan natin later on. So anyway, yun yung sa personal namin. Ngayon naman sa video na to, yung next na i-share namin, next na update is actually tungkol sa irrigation. So sa mga previous na updates namin, sa previous videos namin, na i-share namin kung gaano ka-importante yung tubig pagka nagpa-farm ka. So essentially, pinaka straightforward, kung wala kang mapagkukunan ng tubig is mahihirapan ka mag-farm. Aasa ka lang sa ulan na hindi mo kontrolado. So yun. Yung farm naman na napili namin na flatland siya, may linya ng tubig para sa residential. Pero as of now, wala pa kaming pinapakabit na tubig para dun sa lupa na yon kasi wala pa kaming bahay. Kaya naman nagpagawa kami ng well, ng poso dun sa lupa namin para yung poso na yun, yung pagkukunan namin ng tubig kapag gagawa na ng bahay dun. At the same time, kapag kailangan namin ng mapagkukunan ng tubig para sa crops namin na kailangan ng tubig. So, <laughs> paikot-ikot, sorry.
Yun. So may mga buwan na walang ulan, tapos minsan gusto mo magtanim, malilimitahan ka nung problema na yun sa tubig. Kaya nagpagawa na kami ng poso. So bagsak agad, magkano yung total na gastos dun sa poso na yon na pinagawa namin? 21,800. So ang sistema dun sa paggawa, yung gagawa, babayaran siya equivalent kung magkano yung nagastos sa materyales. Kumbaga kung 1,000 yung materyales, halimbawa lang, 1,000 din yung bayad dun sa labor. Yun ang kalakaran dun sa area. Dahil kailangan namin, in preparation sa pag-construct ng bahay namin, nagpagawa na rin kami. So sa madaling sabi, kung 21,000 yung total na gastos namin, kalahati nun ang nagastos sa materyales. So tatlo na tubo na D4, tapos mga elbow, pipings, coupling, importante yung coupling, tapos ano pa ba? Basically yun lang yung mga materials na kailangan. So, kontrata tong yung trabaho na to. So nagtanong-tanong ako sa ibang lugar, nagre-range from 16,000 to 30,000 yung gastos naman nila. So iba-iba, depende sa dami rin siguro ng materyales na nagamit. Minsan kailangan mong maghukay ng malalim, minsan hindi. Yun yung ang diferensya. Yun, kaya tingnan natin kung ano nangyari dun sa paghuhukay naman ng poso sa amin. May kinuha kaming tao para mag-assist sa amin na magpagawa ng poso. Una nilang ginawa, nag-source muna sila ng mga materyales na gagamitin. So bumili lang sila sa katabing bayan, sa Nueva Ecija area banda. At nakakuha sila doon ng mga gagamitin. In terms of materials, yun lang yung pinakailangan, tubo, tas mga elbow, coupling. Tapos ang next nilang ginawa, syempre, kinuha yung mga tao, tapos pumunta na doon sa area. So ang pinaka key takeaway dito guys, nagpagawa ako sa panahon ng tag-init. Dahil trip ko, <laughs> hindi, joke lang. Dahil nung panahon na yon, wala ako sa mismong site. Pinapatingnan-tingnan lang namin. Ang thinking ko, ang diskarte na iniisip ko is mas mahihirapan sila <laughs> maghanap ng tubig sa panahon ng tag-init. Hindi, joke lang. Kung makakapag-establish kami, sila rather ng source of water ng well sa panahon ng tag-init, all the more na mas mapapadali yung buhay natin kapag ka panahon na ng tag-ulan. So ilang buwan lang ba yung tag-init natin? Usually 2 to 3 months lang siya na mainit na mainit talaga. Nagpagawa kami ng buwan ng April.
Nag-start kami ng discussion kung saan banda ilalagay dun sa lupa namin. And then by second week ng May, ginagawa na nila. At ang kagandahan nun, nakahanap sila ng water at natapos naman nila. In terms of site dun sa farm, sa may bandang 1/4 ng area mula dun sa kalsada, dun sa spot na yon kami nagpalagay ng poso. So para medyo nakaangat dito sa may kalsada kung saan gagawaan ng bahay. At the same time, kapag ka nagpump ng tubig, dire-diretso papunta dun sa lupa yung tubig. Kasi medyo very slightly pababa yung area papunta sa likod. Mga 5 degree angle lang yan. Tamang-tama lang para paagusan ng tubig. Kaya dun namin naisipan. After nun, nung discussion ng sourcing, mga tao, tas nagkaayos na kami sa presyo, bumili rin sila ng pitchel. Hindi yung pitchel na nilalagyan ng tubig, ay yung basic lang na hand pump na cast iron. Kung familiar kayo sa cast iron na term, yun yung pundido sa Tagalog. Sorry ah. <laughs> Gamit ako ng gamit ng mga jargon. Pero familiar kayo din for sure. Andyan yung ito yung picture niya. Tapos binaon na nila yung tubo, mabilis lang naman. And then eventually, nakahanap na sila ng tubig. Tinesting na nila kung gumagana. At sa pagbabaon ng tubo naman, yung diskarte lang nila, pinupukpok lang nila ng bato eh. So, paunti-unti lang. Yun. Para tuwid, may boom lang sila na ginawa, gawa sa kahoy. Sa kanila binabaon yung tubo. Tapos binabasa lang nila ng tubig para lumambot yung lupa kasi tag-init nga nun. At naging ganun yung proseso nila hanggang sa makahanap na ng tubig. Nung nakahanap na sila ng tubig, ang ginawa nila, pinump na nila. Nagpump sila gamit yung water pump natin na di gasolina. So, 2 araw na dire-diretso na nagpump sila. At the same time, sinemento rin nila yung gilid. At may binabanggit sila na sinemento rin yung bandang ilalim daw. Pero hindi ko na matukoy kung ano yung ilalim na yon para hindi gumuho. So pagdating ng pangalawang araw na pagbabao ng tubo, natapos na rin nila. At finally, naikabit na yung pitchel, yung poso namin. At yun, may tubig na kami.
So tinesting nila, gumagana naman. Nakakatuwa panoorin yung mga short clips kasi nagpapakuha pa ako ng short clip doon. So yun lang yung update natin ngayon sa vlog natin mga kabukid. At abangan nyo yung paggawa naman ng bahay namin. So kung magkano yung mga gastos namin doon, gaano kalaki. Very basic lang na design. Yan ang i-release natin sa susunod na videos natin. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe naman kabukid, at ipapakita namin sa inyo yung journey namin from corporate employment and then farming business owner. At sana matuto rin kayo tapos ma-inspire kayo na ganun din yung gawin. Pati mga mistakes namin i-share namin, kaya pa-like na rin. <laughs> Shameless, shameless, yes. <laughs> But it would help us yung channel namin para mag-grow. Salamat mga kabukid. Keep safe at bye-bye.